Sa isang mahigpit na laban, nakapagtala ng mahalagang punto si Moses Moody sa huling 2 minutes and 26 seconds ng laro, habang si Draymond Green naman ay nagbigay ng back-breaking layup sa natitirang 25 seconds upang tuluyang makalayo ang Golden State sa 97-94 na panalo laban sa New York Knicks ngayong Sabado ng gabi sa San Francisco. Matapos ang matinding run ng New York Knicks na pinangunahan ni Karl Anthony Towns, nagpakita ng tapang si Moody sa isang driving layup na nagbigay sa Warriors ng kalamangan na hindi na nila binitawan. Sa sumunod na mga possession, nagawang pigilan ng depensa ng Golden State ang New York na sumablay sa apat na sunod na tira at nagkaroon ng dalawang turnovers. Si Green ay nakapagtala rin ng dalawang free throws sa nalalabing 1 minute and 6 seconds ng laban bago tuluyang pinatahimik ang Knicks sa isang layup kontra kay Towns. Muling pinangunahan ni Stephen Curry ang Warriors na may 28 points, 7 rebounds at 5 assists, kabilang na apat na 3 points sa 13 attempts. Nagtala naman si Towns ng game high 29 points sa 12 out of 21 shooting para sa Knicks, habang si OG Anunoby naman ay nag-ambag ng 23 points, 9 rebounds at 3 steals. Matibay ang kontrol ng Warriors sa laban. Hawak ang 84-75 na kalamangan sa natitirang 9 minutes and 32 seconds ng laro matapos ang isang 3-pointer ni Moody. Ngunit hindi sumuko si Towns at kumamada ng 11 straight points upang ilapit ang Knicks sa 88-86. Naidikit pa ni Mikal Bridges ang laro sa 88 all sa nalalabing 2 minutes and 52 seconds. Ngunit hindi na muling nakakuha ng momentum ang New York at hindi na nakashoot pa sa mga sunod na possession. Nagtala si Moody ng 18 points para sa Warriors, habang si Jimmy Butler ay may 11 points, 6 rebounds at 7 assists. Sa kanyang pangalawang laro matapos ang 31 game absence, nag-ambag naman itong si Jonathan Kuminga ng 10 points mula sa bench. Sa panig naman ng Knicks, nagpakitang gilas din sina Bridges at Miles McBride na may tig 19 points, habang si Josh Hart ay may 7 rebounds at 7 assists, bagamat hindi nakapagtala ng kahit isang puntos. Ito ang ikapitong sunod na panalo ng Warriors at pang-apat sa kasalukuyang pitong laro homestand na lalo pang nagpapatibay sa kanilang kampanya patungo sa playoffs.